Alright guys, so papunta na ako sa gym mamaya. Magbuhat ng weights. And tuturuan tayo ng Tagalog ni Katie, ni Ma'am Kitty. Hold on, hold on. Say something in Tagalog first.
I thought you were going to say something in Tagalog as I'm walking out the door.
Anything.
You say to me, say something in Tagalog.
What do you know?
Just say that.
Paalam. Have a good, paalam. <laughs> Do you know? You know the words.
You're supposed to say to me, hey, say something in Tagalog and walk out the door.
Oh. Okay. All right, let's do it again. 3, 2. Hey! Say something to me in Tagalog.
Sa e ang banyo.
Again?
Sa e ang banyo.
Saan ang banyo? <laughs> Okay, go.
Bye.
Bye. Have a good one. Alright, punta tayo sa gym. So, konting chest workout lang tayo for today. Tapos, konting swimming siguro. Basa. Tapos punta na sa cinema. Ayan na nga, at tapos na tayo mag workout. Pag medyo mataas na yung araw, tsaka tayo mag bibilad sa araw. For now, luto tayo ng agahan, breakfast. Tapos, bahala na. Walang plano. Kung saan na lang tayo dalhin ng hangin. Yeah. Ayan. So, almost every day, pareho lang yung breakfast na niluluto ko. Itlog, tapos avocado, tsaka slice of bread. Araw-araw yan. Same, same, my friend. Pareho lang. Madaling lutuin at saka mabilis. Walang, hindi complicated. Prito mo lang yung itlog. Slice mo lang yung avocado.
Tapos, lagay ka ng butter sa tinapay mo. Yun na. Walang kahirap-hirap, tsaka high protein. Very nutritious breakfast. So, try nyo rin kung tamad kayo magluto o di kayo marunong magluto. Napakasimple lang. Same as breakfast sa Pinas. You know, dagdagan mo lang ng avocado. Tsaka tinapay na may butter.
Oh, ang dami.
So habang hinihintay na uminit yung pan, gawa tayo ng ano, gagawa ko ng post-workout drink, which is BCAA, chia seeds, tsaka creatine. Yan, after workout. Sabay natin sa breakfast.
Bawasan natin ng konti. Yan, medyo mainit na, so lagyan natin.
So, overripe na pala tong avocado na nasa ref. So, tapon na muna natin. Wala munang avocado for breakfast. Ayun na nga. Pagkatapos kumain, dito na tayo sa pinaka ayaw ng karamihan sa atin, which is maghugas ng pinggan at maglinis ng bahay. So, since wala tayong trabaho, yan yung routine natin. Pagkatapos ng umagahan, linisin yung lababo, yung sink, and then linis ng bahay. Watch me. We'll put the muscles to work today. Let's go.
Okay, tapos na yung mga dishes. Ngayon ay i-vacuum natin yung buong bahay. Sipag tayo ngayon. So this is where all the magic happens. Tadan! Joke lang. Yan, storage. Eh, kailangan pang ayusin. And then yung extra fridge, washing machine, bebenta na yan. Kung nasa Dubai ho kayo, binibenta na namin yan. Tsaka to. Ayun, kailangan kita. So, unang ipa-vacuum natin yung kwarto. Wala masyadong dumi, pero since wala tayong gagawin, lilinisin pa rin natin. Let's go! Okay, sa tingin ko mas madaling maglinis ng bahay kumpara sa magtrabaho sa gym. I'm kidding. Mahirap. Masakit sa lower back. Pero wala tayong gagawa. Wala tayong ginagawa eh. So, maglinis lang. Ngayon, tapon tayo ng basura. Ayan, tapon tayo ng basura. Banda ron.
So far, yun lang gagawin natin ngayong araw. Tingnan natin yung showing nung anong oras show yung Deadpool 3. Tapos, nood na tayo ng movie. Tapos na yung mga pwedeng gawin. House chores. Yeah. Relax muna tayo ng konti. So, dito tayo sa Dubai Hills Mall. Yung showing is 12:45. Medyo late ako. Tsaka binook siya sa ano. Yung screen is one of the biggest screens, cinema screens in the Middle East, if not the world. So, excited na ako. Ayan. Got my popcorn and what the cup? <laughs> Deadpool cup. A souvenir. So, dito na tayo. Roxy Extreme. Let's go. Yan, kakauwi lang. Sobrang ganda ng movie, Deadpool 3. Maraming character. Ayokong i-spoil lahat pero maraming bagong character na nagpakita. And yeah, worth it. Kung tatanungin niyo kung papanoorin ko ulit, definitely. Siguro mga 5 beses pa. Ganun siya kaganda. So, kung gusto niyo, kung fina-follow niyo talaga yung Marvel, heroes of Marvel movies, talagang kailangan niyo panoorin to. Tsaka nag-uwi ako ng souvenir. 11 out of 10. Pasadong pasado. Alright, so please, bago matapos yung video, pa-subscribe naman ng YouTube channel. Mag-subscribe kayo dito. Like nyo na rin yung video and pwede nyo i-share sa friends nyo. No pressure. Alam kong bago lang yung YouTube channel ko. At thank you for your support. Salamat. God bless. Peace.